And I can play King of the Jungle.
Ano to? Ah, twenty-nine. Puno na siya. Dati yung bakante pa yan.
Nung nakaraang linggo pa nga itong video na to mga mare at ngayon ko lang din talaga ito i-upload. Maaga kami nakapagsimba dyan mga mare at niyaya nga namin sila Ate Weng. Pagkatapos nga namin nagsimba mga mare ay dumiretso naman kami dito sa sementeryo. Bumili pa nga yung afam ko dyan ng kandila dahil wala ka kaming dalang kandila. Tapos bumili na rin ng tubig si afam ay este si Daddy Ron, char. Dahil bandang taas pa nga yung puntod ng pinsan ni Daddy Ron mga mare, kaya naman dyan na lang kami nagtirik ng kandila sa mismong pangalan niya. Pagkatapos nga namin doon sa pinsan niya mga mare ay dumiretso naman kami dito sa puntod ni Daddy ni Afam. Si Afam mga mare ay si Daddy Ron yun. Kasama namin sila Master dito mga mare dahil bihira nga silang gumala. Sa mga oras na yan mga mare ay kandila nga lang muna. Nakapag voice over nga ako ngayon mga mare dahil alam nyo na ay full storage na naman tayo. O ayan si Uno mga mare, napakapogi naman ng sasakyan namin. At hindi rin kami nagtagal doon sa sementeryo mga mare at dumiretso nga kami dito sa Taytay. Ito yung bubungad sa'yo mga mare na napaka-cute na puppies.
Ay.
Hindi ko sure kung nabili na nga lahat yan. Pagkadating nga namin dito mga mare ay dumiretso naman kami dito sa farm. Dahil maaga pa nga dito mga mare, dahil gusto ko nga magpapawis, eto nagpapawis nga talaga ako. Kapag nandito nga din ako mga mare, eto talaga yung ginagawa ko, yung nagwawalis ako. Gustong gusto ko dito yung iniipon ko yung mga dahon na tuyong-tuyo na, tapos sisigain mo, ganun. Tapos pagkatapos amoy usok ka na. Habang nagwawalis nga ako dito mga mare ay meron nga nadulas na bata. Nadulas dahil sa bato mga mare at agad-agad ko naman siyang kinuha. Pero in fairness mga mare, hindi naman siya umiyak. Nagwawalis ako dyan mga mare pero siya palakad-lakad siya para siyang supervisor ko mga mare. Habang nagwawalis nga ako dyan, ito naman ay nakasalang na. Dito kami nagluto sa palayok mga mare at nilagang baka nga yan. Si Afam nga ang nagluluto dito mga mare at dahil nga busy siya, eto ginagawa ko na lang. Inalis ko lang naman mga mare yung nasa ibabaw. Pinababantayan niya nga lang sa akin yon mga mare dahil meron nga siyang ginagawang lababo. Maswerte ako sa Afam ko mga mare dahil nasa kanya na ang lahat. Char! Yung tipong nasa kanya na ang lahat, yung kusinero, karpentero, tubero, electrician, mekaniko, driver. Buti nga at alam nga lahat ni Afam ko dahil hindi na nga ako magbabayad ng labor. Siya lahat ang gumagawa dito sa bahay kapag meron nga nasisira. So habang busy nga si Afam, ito at busy nga din ako dito. Kita nyo yung basket na yan mga mare ay galing pa nga yan sa Pangasinan. Dinala namin dito sa farm dahil dito nga nababagay yung basket. So ayan, binalatan ko na nga din yung mais. Malapit na kasi lumambot yung karneng baka dyan mga mare at ilalagay ko na nga rin tong mais. Kahit laking probinsya nga ako mga mare ay ngayon ko nga lang din to naranasan yung magluto dito sa palayok. Ngayon ko lang din kasi malalasahan o matitikman yung luto sa palayok. At kahoy nga talaga yung ginamit namin panggatong.
Eto yung pinakakaabalahan nga pala ni Daddy Ron ay este si Afam. Eto at gagawa nga siya ng lababo dyan. Habang gumagawa nga siya dyan mga mare, etong dalawa kong anak mga mare, ay gusto nga din nila makialam. Naku mga mare, mahabang mahaba nga ang pasensya ni Daddy Ron pagdating sa mga anak. Makukulit yung mga anak ko mga mare at nag-aagawan pa nga sila ng pala. At nilibang ko na nga si Iyon dyan mga mare at kumuha na lang kami ng kalamansi paborito niya. Pero si Isko mga mare ay okay lang dahil gusto naman niya matuto sa ginagawa ng daddy niya. Si Iyon kasi mga mare ay pampatagal pa sa ginagawa nila. At nung medyo umulan nga dito mga mare, ayan pumasok na nga rin sila dito sa loob. Eto at tuwing umuupo ako dito mga mare ay hinihimas ko nga yung likod ng pampaswerte nila. At mga mare, hindi lang aso, pusa yung alaga nila dito. Malambing to kila Isko mga mare itong chihuahua.